Wala. May taas pa yata to, Papa eh. Ay, sa baba. Ay, ayan. Ayan, meron. Hirap talaga pag napag-utusan eh. <laughs> Napag-utusan lang.
four hundred fifteen.
Magkano?
four hundred fifteen. Surrender. four hundred fifteen. Ba't surrender three hundred?
Kasi nga, ayan oh. Pa.
Hmm?
Ano? Wala na tayo isa, ate mo. Wala, wala na tayo isa.
Singaw na.
Oo. Bagay, pwede pa naman, oh. Magkano?
four hundred fifteen. Yung alam niyo matibay pa. Mautak, no?
Oo.
Sige, pumili ka. Alam ko. Yung mga frame mo, oh.
Pa, ito ano to?
Ay, malambot din. Pero pwede na
Hindi pwede yan sa kanya.
Maliit lang siya, ma. Tama lang to kay ano. Hindi, okay lang para hindi siya matumba.
Ayan.
four hundred.
Calling the attention of kitchenware personnel, please proceed to counter three. Once again, kitchenware personnel to counter three, please.
Naghanap ka pa.
Calling the attention of kitchenware personnel, please proceed to counter three.
Wow!
Pwede na ito.
Once again, kitchenware personnel to counter three, please.
Dadalhin ko dito ang mga bata. Oh, Teben Jam, ja.
Calling the attention of kitchenware personnel, please proceed to counter three.
Punta tayo dito.
Once again, kitchenware personnel to counter three, please.
Pero bakit walang ano? Ay, wala lang palang bata. Dali natin sa... Magkano kayang...
Ayan o, isa pa lang.
Magkano kayang ano dito? Magkano ang entrance dito?
Tanungin mo dun, oh.
Saan?
twenty-four.
Wow, ang galing. Matutuwa nito dito sila Jam.
Ayan na.
thirty minutes, one hundred fifty. thirty minutes na laro, one hundred fifty. Sa isang ano lang yun, bata.
Halika na nga, alauna na.
Oh.
Ano yan, solo?
Ano yan? Uwi na kami.
Nasaan nga?
Uwi na tayo, uwi na natin yan. Hindi natin babayaran. <laughs> Hindi ko alam.
Saan ang cashier?
Sa baba siguro.
Para makabili pa akong gripo kasi yung sa C R, lost street na eh.
Oo.
No?
Oo. Ang ganda. Pag ganito ang bahay mo, ang daming mga ano pali, sa paligid, maraming dekorasyon na bulaklak, ang ganda. <laughs> Kaya lang hindi ko bahay yun eh. Uwi na tayo. Saan mo, saan yan? Ay, dyan?
Hawakan mo, ma.
Baka tumakbo?
Bibili ako ng gripo.
Gripo? Hmm. Huwag kang tatakbo, ha?
Dapat yung mga ano natin doon, tahal, ay kaso wala pala silang binibenta dito na hawakan lang, no?
Hawakan lang.
Takip.
Meron yan. Hindi lang tayo nagtatanong. Ito, oh.
Calling the attention of personnel, proceed to
Ayan. Tingnan mo kung magkano.
Kaso mas parang
Hindi, yung malaki.
kitchenware personnel to counter three.
Ito. Ano to? Ba't ganito?
Calling the attention kitchenware personnel, please proceed to
Ayan, oh. Malaki. Kasi malaki yung, pag malaki ang takip mo, kailangan malaki rin yung hawakan.
ito malaking hawakan, oh.
Calling the attention of kitchenware personnel.
Ang problema baka kinakalawang.
Hmm. Ito, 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 ito.
quinse pesos lang.
Ito, oh.
Three, please.
Ano ba lalagyan mo?
Yung babasagin doon na takip.
Ha?
Marami doon ang takip natin na walang hawakan.
Gripo ang kailangan ko, hindi pa yan. Saka na yan.
O, tara na.
Proceed to counter three.
Ililista mo kasi.
Kitchenware personnel to counter three, please.
Pero ano ko dyan eh. Mukhang napakaano ng bakal mo.
Oo.
No?
Hmm.
Si ate mahilig kasi magkape, di ba?
Okay. Uwi na tayo. Saan? Tingnan mo nga.
Hindi, at least ano ito nga yung ano ko.
Pwede na ito kay Pin, no? At least may mga, ha?
Maliit yan.
Oh, ito.
Maliit yan.
Mas mataas. Oh, ito.
Magkano ba yan?
B one nineteen.
Ito. Parang pare-pareho lang din ang price eh.
Ah, isa.
Oh. Ano yan?
Hawakan ito, oh. Patungan mo ng ano doon, oh, sa tiles.
Magkano isa?
twenty-nine ang isa, oh.
Ilan kukunin ko isa lang?
Kahit dalawa lang. Dalawa. Tapos, <clears throat> bago mo ipatong to sa tiles, patungan mo muna ng, te- ng tela. No? Pero pwede na rin siguro.
Hmm. Hindi, diretso na.
Huwag lang ano, babagsak.
Huwag lang ibagsak.
O, dalawa. Dito na lang. Pang wala dito.
Ah, natok na ako.
Wala tayong gunting eh. Mahirap na tayo sa shop eh.
Mm-hmm.
Sa C R. Kaso laging baha yung baba eh.
Laging ano doon eh. Welcome nakalagay sa ano mo ilagay sa pinto yan.
At least welcome din sa C R. Bakit ano ba?
<laughs>
Come up.
Hindi, ang ayaw niya ni Bem, gusto niya yung gano'n, no?
Mahal-mahal.
Kasi magkakamay-kamay ka pa daw niyan eh.
Kala mo na mumurahin yun ah.
Ay, ayaw niya na nga, ayaw niya nga ng ganyan eh.
Di walisin na lang. Magwalis na lang.
Bili ka na ng walis, palitan mo na yung walis mo doon.
Sabitan ng ito oh.
Ito.
Oo.
Ito.
Ito ma oh. Ma.
Hmm.
Ma.
Po.
Ganito. Pwede na tayo mag ano.
Mag, ay, ganyan. Sa, uh, ano? Ganito?
Ganito oh.
Ah, ito. Ano lang to pa? Tatlong layer. No? Tatlong layer. Hmm. Ang kanyang, ano, tatlong layer. Ang sahig niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Halika na na.
Anim. Anim ang kanyang sahig.
Hindi, madali na yan. Okay na.
Ano?
Ito.
Sasama daw siya sa'yo. <laughs>
Ito lagay ng ano oh ha.
Oo.
Towel hook. Towel.
Ito? Ito yung sinasabi mong
Hmm, kaso ma... Ay, hindi. Stainless yun.
ah, stainless. Akala ko naman ito kasi.
Ito may mga dikit na to.
Mm-mm. Didikit lang yan sa tiles, diba? Sa dingding.
Gusto mo ganito?
Ayoko, yung lagay ng sabon ng gusto ko ay ng ano, sponge.
Hindi, ilang ano ng kutsara. Ay, ng sandok.
Sandok pwede.
Halika na.
Hindi mo yan mamaya.
Sabi ko nga, eh, hindi naman kasi nakasama. Kala niyo, pero... Saan yung sa plumbing nyo? Gripo ba? Gripo.
Dito po, nandun po yun sa may mga faucet doon.
Ay, sa dulo, yung may mga posit na gripo. <laughs> Pwede pa naman yun. Babalik na lang tayo. Time is, ano, no?
Okay.
Limited. Okay na ito, ma'am. Saan ka pa pupunta? Ha?
May tinitingnan ko. May, may hinahanap ako.
Wala, nagugutom na ako.
Na, na.
Please proceed to counter.
Kumain na kaya sila doon? Ay, ganito pa. Gusto kong magano ng kakulay ng isa kasi para pamalit doon sa sapin natin.
Saka na yun, mga halika na.
Kaso wala eh. Printed siya, plain lang yun eh.
Counter three, please. Calling the attention of T L Merritt, please proceed to counter three. Once again, T L Merritt to counter three, please. Calling the attention of T L Merritt, please proceed to counter three.
Olo.
Once again, T L Merritt,
Napalitan no. <laughs>
calling the attention of T L Merritt, please proceed to counter three. Once again, T L Merritt to counter three.
Ito.
Heater.
Ito.
Calling the attention
Mga heater, mama, oh. mukhang Mukhang mga heavy duty.
counter three. T L Merritt to counter three, please.
Ito, no? Ay, ano to? Thermos?
Item.
Heater.
Heater yan.
Ganda ma, oh.
Calling the attention of T L
Ha?
Hmm.
Merritt, please proceed to counter three. Once again, counter three, please.
five hundred nine na lang.
Calling the attention of T L Merritt, please proceed to
January.
Once again, T L Merritt three, please.
Sunod, balik tayo. No?
Hmm. Yan ang magandang heater. Yung, ay, yung mga heavy, ah, hindi pa. Ano yung bili natin nun, di ba? five hundred din?
Ito maganda, oh.
Merritt, please proceed to counter three.
Pero siguro hindi kasi kailangan punong-puno pag nagpaano.
Oo. Kasi nasusunog talaga ang ilalim.
Mm-mm.
Ang pila, oh.
Dito?
Oo. Baka makakuha pa konti ito, ha?
Oo.
Please proceed to counter three. Once again, T L Merritt.
Malayo pa naman eh.
Calling the attention of T L Merritt, please proceed to counter three. Once again, T L Merritt to counter three, please. Calling the attention of T L Merritt, please proceed to counter three. Once again, T L Merritt to counter three, please. Calling the attention of T L Merritt, please proceed to counter three.
Merry Christmas.
Once again, T L Merritt to counter three, please.
Thank you for watching.